Mga palalabs.
తీసుకుంటావా?
Ano, tawag nito? Saan?
అదే ఈ దినాలు ఖర్చుకు వచ్చింది మొన్న.
Daming ano, ay, traffic. Ay, traffic. Walang parking lot. Walang parking. Raju, it's okay here?
ఏరియాలో 3 4
Ah, it's okay. Put here that telephone of Nora, ha? Ah.
3-4 నెలల నుంచి అడుగుతా అంటే ఆయన ఈరోజు ఇచ్చాడు మొన్న.
Dito na ako, mga palalabs. So, doon ako. Wait, Raju, wait. Dito na ako. Sobrang init, mga palalabs. Kaya, dito muna ako sa gilid. <laughs> Di ba nagja-jacket ako? Ah. Dito yung school ng ano, ng mga bata. Punta ako doon sa kabila. Palalabs, sundo na ako ng mga bata. Punta na ako ng ano, nandun na sila. Diba dami nila oh. Kita mo yan oh. Ibang lahi din na yan ang iba. So, yan, eskwelahan din yan. Para mga eskwelahan ng mga batang lalaki. Dito naman, eskwelahan ng mga batang babae. Hindi kasi pwedeng mahalo. Sobrang init. <laughs> Ganito ang mukha ni host, di ba? Sobrang init talaga dito. Kaya ganito, bawal na kasi magpasok doon sa loob. Kaya dito lang kami sa labas. Oh, di ba? <laughs> Ganito ang ano namin sitwasyon. <laughs> Nakikita naman kami. Nag-ano ako, nagbi-video ako ba? Para sa primer ko. Yan ang mga kasama ko, oh. Hello, hi.
Nagba-vlog ka, te?
Yes.
Ah, sige. Ay, iyan mo ko, te.
Oh, shout out. Oh, shout out kayo sa ano ko.
Shout out from America. <laughs>
Yung mga kasama ko dito sa school. Oh. Mag-shout out kayo.
Ay, hindi, hindi kami kasama.
I-ano nyo, shout out nyo yung pamilya nyo sa Pilipinas. Makikita nyo to sa YouTube, ha.
Shout out sa Pilipinas.
Oh, sige.
Ano yung tawag doon? Shout out po sa Pilipinas. <laughs> Eh.
Vlog nyo to, ha. Vlog nyo to. Sige na, makita kayo sa YouTube.
Hello po.
Shout out nyo pamilya nyo.
Shout out ko yung nanay ko, yung pinakamagandang nanay ko sa Pilipinas. Oo. Tignan mo ko, ano ba?
Oo, sige na. Yan. Ate, ikaw maki-shout out ka sa Pilipinas.
Hello po. Nagrarally kami dito parang ibang buwan.
Makikita ka. Kasi shout out mo muna pamilya mo.
Ay, na-shout out ko pamilya ko sa Pilipinas.
Saan ka sa Pilipinas eh?
Sa Cabatuan, Iloilo.
Cabatuan, Iloilo. Di ba Iloilo?
Te, wag ka na magsalita, yan mo na.
Sandali lang ha. Pasok na kami sa school.
Pasok na.
Yan ang mga kasama ko dito.
Saan dito?
Oh, yan. Yung Smule ang ano, ang profile ko. Yan ang mga kasama ko. Be, shout out mo yung pamilya mo sa Pinas, be.
Ito ba? Ito ba yun, te? Ate? Shout out.
Saan dito?
Guimaras City.
Shout out mo ang pamilya mo sa Guimaras.
Guimaras. Ito ba yun, te?
Guimaras. Hindi. Sa ano? Sa Facebook? YouTube. Ah, YouTube.
Anong account mo?
Ang YouTube ko, te, ano, Ana.
Te, wala dito.
Dalang ANNALIZA TV Mix.
Ah, TV Mix.
Vlog.
Alam mo yung account niya, ate?
Yan, ANNALIZA TV
Alam mo yung account niya, ate?
Ah, sige, at eh, ano mo na, te?
Mix Vlog.
Na, ikay i-subscribe kita.
Saan dito?
Ayan o, nakasmule sa una.
Ay, dito.
Ayan, ayan, ayan.
Hindi. Eh, ba't hindi mo makita?
Iwan ko pa.
Te, ayan na, te.
Oh, sige, purahin natin sila.
Oo. ANNALIZA TV Mix.
Te, mag-vlog ka rin dito, te. Para i-add ko.
Oo.
Kuwait Tower.
ANNALIZA TV Mix.
Wala, te. Sige lang, bukas na lang, te.
Bakit di mo makita?
Ewan ko.
Oh.
Baka may na-internet.
Oh, sige bukas ha. I-screenshot ko yung ano ko. Oh, sige, sige. Basta ha, yun na siya.
Hindi, nabibideo lang ako.
Nag-video ka.
Paano gumawa ng YouTube?
Coming na be. Inshallah.
Search kita dyan para mapanood ko.
Oh.
Hi.
Dami ko ng follower, be.
Sa hindi ko Ano from America.
Sign out. Sign out.
Ayan na.
Tingnan mo, be.
Hi.
Ayan, be.
Oy, te, naka-on cam.
Ayos. Sige lang, ma-edit lang yan.
Subscribe na.
Oo, thank you, te. Thank you sa pag-subscribe. O, di ba?
Te, post mo yun sa Facebook.
<laughs> Sa YouTube.
Isend mo lang sa akin kapag nag-edit mo na.
O, sige. Oo, sige, sige. Ay, hindi pwede, be. Kasi.